mabungahong kagabhion mga igsoon. Uh, Nag-alarm ta ganinang nang alas 3 sa Kadlaon kay sayo taning Mata kay Mubiyahe tag sibu kay Natay Misyon mga igsoon musulod ta sa Cebu City Jail. So mauning naabot ta dire As uh, sa kuana ni siya sa Tubigon Pier. kay uh, musakay ta alas 5 kung sakyan eh, ang fast cut so bisag alas 5 ang biyahe of course sayo, kita gitamatta kay nag pa man sa so alas 3, di ko matani. So, mauni, ay nagsulor day ko ni mga egson, si Lord akong kauban ani ni kay, ah, uh, kung mga kauban, kay BC man. So, akura ni ang mulabang, uh, gikan sa buhol, mga tog Cebu, aron sulod sa Sibu City Jail. Malipayon kay pong kung uban sa presence ni Lord. So, this time, uh, padulong na ta sakay sa barko excited excited kay makabalik na sad ko kay last uh, Monday wa man ta kay excited na unta ko ato pero na may kuan ba kakulian nga importante so na urgent so mao nang wa ko malahos last Monday pero karong adlaw na lahos naging na gina siya mga egso And so mao ni linya na ta dire kay check up ko na tong ticket no kay musulod na ta sa barko sa fast cut mga egso no? alas 5 sa buntag ang biyahe. Nya mao man ngit, ngit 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 pa man na. No? So nindot ang panahon, Alinaw uh, ang kadagatan. Akong pasalamatan ang Ginoo sa nindot nga panahon. Nya this time ing sulod na ta. No. Ako ra gyud sa mga igsoon ni sakka hagdanan kay mo pahiluna na ta sa atoang lingkuranan. So this time na nata sa babaw, nga medyo mura man tong naigagmay taligsik. So gitan-aw na ko ang ka manindot sa pantalan sa tubigon, Buhol no? So, again, ako ni Usang ning biyahe day, mga igso, no? Kung kauban na ang presensya sa ginoo lang. So, mauna ni, nanako sa sulod, niya, aning takna, naa uh, dool lagi ni sa pantalan sa Cebu. Nagiguto man ko. Ah, uh, tag noodles, diyan na may cup noodles, baligya dito mga igso. So, ni, nagpainit as tiyan, baka yung ka kung tiyan. So, kita na kayong Cebu, aning atay mga igso. Salamat sa ginoo sa... Again, maayong panahon o niya, pag abot na to dito, gisugat ko ni akong amigo kung kababata nga pulis. Iya akong gisugat sa iyang sakyanan. kay musulod man sa niya muuban ako dito sa Cebu City Jail. Kaya ako nang gitawagan, akong giingnan niya. Uban ka na ako, niya ako kang pawalihon dito. kay nag dito sila dito. O uh, muwali sa ba? kay kulang ta. Kadaghan man kay mga brigada dito, mga silda So, mga ni mga igsoon, yung hapit, pamahaw sa Jalibbe man drive through ba ni Hapita mao ni si Sir Paul Acosta nya mao ni padung na ta mo biyahe padung sa Cebu City Jail nya nangita mig lugar ani nga kanan so mao ni ang journey nako ganina himaya sa Ginoo